May tinatawag po na ano eh, contractor's own risk. So lumalabas parang hindi pa po lumalabas yung ano niya, yung talagang notice to proceed niya, gumagawa na siya.
Advance, ginagawa niya na.
Parang ganun po, Your Honor.
Parang alam niyang malaking kutob niyang makukuha niya dahil alam niyang pabor siya, paborito naman siya, ginagawa na kahit wala pang notice to proceed.
Yes po, yun po ang bigay sa amin, yun po ang instruction sa amin ni Boss Henry, Your Honor. Pwede pong maggumamit nung ganong ano, contractor's own risk.
Hindi, pero yung ibang inamin niyo na na merong ghost. Ibig sabihin, yung papel, yung mga project na ito, wala talagang delivery, walang ginawa. Papeles lang, papel lang ang tumakbo. Di ba?
Tama po, Your Honor.
So ibig sabihin nun, dinoktor at pineke nyo lang yung mga dokumento. Hindi.
Nung project engineer po nag ano nun, gumagawa po nun, Your Honor. Kami po pumipirma.
Hindi, pero ibig sabihin nga, dinoktor nyo, pineke nyo yung mga dokumento para mai-forward, para makasigil kayo, makuha nyo yung SOP. Tama?
Parang ganun po, Your Honor.
So, Mr. Chair, hindi lang pala dapat, hindi lang ang lisensya nyo, hindi lang engineer. Kasi nagdodoktor kayo ng dokumento, peke dokumento, arkitekto pa kayo na modus. Na? Tatlo ang profession nyo. Yun.